Hi everybody! Welcome back to my channel, and for today's video, sugdan na nato, sugdan na nato, sugdan na nato guys. Remember mo sa akong mga previous videos, di ba akong gisulti sa inyo ha, kay kung maka-income na ta sa Facebook or YouTube, kay mo bring back ta sa atong community bisag gamay nga tabang. So wala pa jud guys. Honestly, wala pa jud ta naka-income sa both Facebook at saka YouTube. Kay sa Facebook restrict ko ni Meta kay tungod sa na sila gi-offer nako nga music gani nga gamiton ko no para mo mo i-post nako sa ako ang reels reels chuchu ana niya. So gigamit sa nako guys, gigamit nako ang music na ilang gi-share. Ang ending kay restrict ko ni Meta, aha kaayo, lagot kay ko until karon di pa ko ka-monetize. Imbes na ka-monetize nako, maka-advertise nako, wala gihapon. So anyways guys, going back to our topic, ang purpose sa atong video karon is that earlier around three three to four siguro to, nakalimot ko sa ang, ang exact nga oras, pero nag-browse-browse lang ko sa Facebook kay dili ko katulog kay day off man sad na ko ano matulog man ko. So nag-browse-browse ko sa Facebook, nagtanaw ko mga videos guys, and then na ako'y na-watch nga videos which is kani. Explain ako. Let me just give you brief um, context sa uh, unsa jud ang laman sa ilahang videos. So dire guys, gi-show ni ma'am nga kana ganing kana ganing ilahang bell nga gamiton is katong tangke sa gas na ilang ipukpok para madungog sa mga estudyante. I think this is one way for them to let everybody know nga human na ilahang lunches, human na ilahang breaks, and na sila either fire drill or for emergency purposes. In which nakarelate ko ani guys, katong pag-grade two nako under ko ni Ma'am Nena O. Enriquez, ka-remember ko sa iyang pangalan. Ang iyahang gamit sa una guys kay kato ganing ano katong katong oxygen nga dako kaayo, mao to iyang pukpok para mahibaw-an namo nga human namong lunches balik namo sa room or or dapatan mi sa among maestra kung di mo mobalik. Sa video giingon ni ma'am, gi-explain niya na kung naa unta mo sponsor sa ilaha og bell katong mo ring ring mas nindot. So mao ako ang purpose nga ni message ko ni ma'am, this is for me to offer nga muhatag ko sa ilaha or mo sponsor ko sa ilaha katong bell nga muring. Kaganiha gitawag na nako siya guys, and unfortunately dili ma-record ang among conversation kay tungod sa for privacy purposes. Pero iyang gi-explain didto nga dili to mao ang ilahang eskwela jud. Ni-visit sila sa kano katong nga eskwela kay puro to mga junior. So rural area to siya, and then senior high school sila. So ni-offer sila sa senior high school nga pag-study gani murag ana, di ko di ko kay sa pag-explain ana, basta ingon siya gamay ra daw to na community. So since nahibaw-an na nato nga gamay nga community, nag-ask ko ni ma'am kung pila ba needed nga bell. So iyahang gi-explain nako kay usa okay na kayong usa. So akong gi-offer kang ma'am kay paliton nako siya bell na muring para dili na ipukpok. So ang gisulti ni ma'am kay siya na daw bahala sa katong installation and then i-update ko niya sa mga mahitabo. So guys, mao ni akong gi-share sa inyo ha karon kay nakatabang na jud ta. Nagbuhat na lang ko sa information na ibalik sa ako ani ma'am, isa niyang information ako and then i-place na natong order. So sa katong nito jud nako, salamat kaayo sa mga ni-support na nako, salamat kaayo sa mga bago pa jud nag-watch sa ako ang videos. Continues to like, follow and subscribe and leave your comment as well as share this video para makatabang pa ta sa ubang tao.
And guys, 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 i-update ta mo sa unsay mahitabo kay mag-send daw siya sa ako a video sa kanang installation and uh, I'm so excited na makita kung unsa na ganap sa ilahang school. So mao to guys, maraming salamat sa panonood. Ah!